Kaso hindi ako marunong mag ano, magbalik.
Ayan, ito mga sir, nagrereklamo na naman yung ating ano, kaibigan. Dahil yung motor niya, ayaw na na mag-start, kaka-passivity cleaning lang yan kahapon. Ayaw na mag-start. Yeah, di mo mo. Anong problema ng motor mo?
Oh. Ayan, oh. Oh, ayaw, oh. Bu, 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 bu lang.
Ayan.
Tapos pag dito,
Puro na lang ano, redondo.
oh.
Kahit sa kickstart, ayan, ayaw din mag-start.
Ha? C B T. <laughs> Pinalilin sa panggilid.
C V T lang yung ginawa, ayaw na mag-start.
Tingnan Mister Type na to. Sabi dito, eh, bili ka ng spark plug.
Ayan, dito mga sir, pagka once na may problema or ayaw mag-start yung motor ninyo, sample natin dito sa motor na to. Ayan, makikita nyo naman na wala siyang check engine. Tanggalin mo upuan. At isa pang i-check nyo, fuel pump. Ayan, rinig nyo, isa pa. Okay, tumutunog. Ito yung mga unang-unang nyo i-check. Walang check engine. Tumutunog yung fuel pump, pero hindi ibig sabihin tumutunog yung fuel pump niya ay uh, goods yan. Minsan tumutunog yung fuel pump, pero mahina yung buga ng gasolina. Tapos isus-, isusunod natin i-check dyan yung kuryente.
Yung Manila lang yata to ah.
Yan. Mas maganda mga sir, basic troubleshooting muna tayo.
Ay, ito, dito ilang ilang.
Kaya tanggalin natin yung upuan niya mga sir.
Ilang kilometers lang to. Wala pa two kilometers to.
Okay, tanggalin natin yung upuan. Isusunod natin i-check yung kuryente naman na manggagaling sa ignition coil. Tingnan natin kung mayroong uh, kuryenteng lalabas kapag uh, tinatadyak natin dahil version one to, kaya may kick, kickstart. Ngayon kapag ayaw sa kickstart, kung walang kickstart, kung version two yung motor ninyo, push start tayo. Hmm? Yan, ito yung kanyang ano. Yan, ito yung ignition coil nyo. Ah, ito yun, no? Yan. I-taas mo konti para makita.
Ba't yan yung Manila lang to ah?
Yan, push start natin. Okay, kahit anong gawin natin, di under yan kasi walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Pero tumutunog yung fuel pump, kaya safe yung ating E C U.
Ano lang to? Dito lang to.
Ang uh, susunod natin gagawin ay uh, check nyo tong ignition coil or di kaya yung wire.
Patay.
Yan, atakin nyo tong wire na to. Tapos atakin nyo to.
Doon sa kabila.
Yan. Ibig sabihin, goods. Ngayon, magka-try tayo na ignition coil naman. Ignition coil naman yung susunod natin i-check. Manghihiram tayo.
Awa naman to.
Or kung wala kayo ignition coil, test light ang gagamitin natin. Yan, test light ang gagamitin natin. Gamit tayo ng uh, uh, test light ang gagamitin natin. Tanggalin natin yung battery. Negative, positive ang gagamitin natin.
Tatakbo ko lang. Sana gat.
Ginugil mo po pa?
Okay, dapat iilaw. Ayan. Itong test light natin mga sir, ilagay nyo sa positive, doon sa battery, at ang i-test light ninyo yung black na may guhit na puti. Dapat meron siyang iilaw. Tapos ilagay mo sa negative yung isa. Isusunod nyo ano ah, i-test light yung yellow naman. Pero ipupush start naman natin. Diyan natin makikita kung uh, mag-iilaw yan. Okay, yan, wala. Ibig sabihin, talagang walang kuryenteng pupunta sa ignition coil dahil wala ito. Ang uh, solusyon nyo dito, kung sakali, para hindi na kayo mag-bypass or hindi, kayo, hindi nyo na walwalin ng uh, diretso, yung ating harness, ang gagawin na lang natin, wire. Or di kaya baka andito yung putol. Pero kung gusto man yata to, gagawin na lang natin, mag-bypass na lang tayo ng wire para hindi natin puputulin or wawalwalin yung wire hanggang doon. Dito sa ano, E C U. Tatanggalin natin yung flaring sa unahan. Tapos turo ko sa inyo yung ano, yung iba-bypass ninyo.
Talaga na yung tanggalin to eh.
Ito mga sir, tanggalin natin yung headlight. Kung baka inangat lang muna natin kasi yung wire nung ano, hindi niya ay uh, walang dugtungan. Ito, madudukot naman yung sakit niya. Ang uh, pag-bypass, hanapin nyo itong kulay na to. Or sa sakit natin, makikita nyo dito. Yung pangalawa. Pangalawa sa dulo. Ay, ito pala, yung una. Ito, itong kulay ito. Yan. Yung wire na yan, diretso yan dito. Ito yung kulay na to. Ito. Yan. Gagamit na lang tayo ng wire para hindi natin walwalin yung, yung kanyang harness para hindi na rin siya, ano, pangit tignan. Mag, uh, papagapang na lang tayo ng wire papunta doon.
Nasa pag-isip-isip ka na mali.
Ayan. Dito mga sir, tap nyo dito sa pinakadulo. Yan. Kasi marami magkakaparehas dyan na, na ganyan din yung kulay. Pero ang kukunin nyo, yung pinakadulo, pangalawa. Ah, pinakadulo, dulo.
Pero kung sa Cabanatuan ako yan na siraan, iiwan ka talaga ng motor ko.
Yan. Tapos, siyempre yung gagamitin yung wire, yung matibay, yung standard wire. Pagapangin nyo yan hanggang doon. Hanggang dito mga sir, ayan. Nabaltan na natin dahil dyan tayo magpapagapang. Dyan natin itatap. Tapos magpag-, magpapagapang tayo. Susundan lang din naman natin yung pinaka-harness niya. Ang uh, purpose natin, kaya nag-bypass na lang tayo kasi ayaw din natin walwalin pa yung kanyang harness. Kasi pag nawalwal na, madali nang pasukan ng tubig. Pati yung mga ibang wire, madamay din magkukorosyon.
Bago pa naman yung halos.
Yan, ibalik na natin. Tapos napagapang na rin natin papunta rito hanggang dito mga sir. Yan.
At uh, syempre, balutan nyo yan para hindi yan dumikit sa uh, ground. Kasi pag dumikit yan mga sir, may posibilidad na ang E C U yung maapektuhan. Tapos, uh, balik natin sa pagkakalagay dun sa ignition coil. Sa ignition coil naman yan, dalawa din kulay niyan, itim saka uh, green. Yung yellow na nilagay nyo ng, ano, ng wire kung sakali na same kayo ng problema, ilagay nyo dun sa green, dun sa ignition coil. Parang ganito. Yan, parang ganito. Sa ignition coil natin, green tsaka itim. Yung itim na may guhit na puti, doon sa wire ng, ng kuwan natin, motor natin, lagay nyo sa itim. Tapos yung yellow na may guhit na parang green din yata yun, tap nyo dito. Ito kasi pang ano to eh, pang uh, A D B to, one sixty, sira na to. Okay, pandra natin. Okay, one start kagad. Yan, nagkaroon na siya ng uh, power or umandar na yung motor. Kaya kung sakaling uh, ganito yung naging problema ng motor ninyo, kahit uh, one, Honda Beat, ganyan. Honda Beat, uh, click one two five, one fifty nang walang kuryente, basic muna. Gayahin nyo lang to para matroubleshoot nyo. At least, less na sa ano, sa pagpapagawa. Kahit kayo, kaya nyo nang gawin yan mga sir. Kaya balik natin yung kanyang clearings. Yan, ito mga sir, balik natin yung kanyang clearings. Testing natin uli. Okay, ayan, manda na. Kung same ang problema sa motor ninyo, ayan mga sir, mayroon na kayong idea. Ayan, like and share na lang, na lang mga sir. Ha. Salamat, salamat. Okay na to. Tuwan-tuwa na yung may-ari, oh.